Masarap ba na pinipisil-pisil muna to bago kainin?
Oo.
Oo.
Ang sarap nga niya talagang hawak-hawakan, pisil-pisilin, talagang uh, ipoporma mo yung kamay mo sa hugis nito bago mo siya isubo.
Oo.
Di ba?
Ano mas gusto mo? Ito ay may kasama? Ilan kayo? Gusto mo ba dalawa lang, tatlo, marami?
Ay, minsan ano ko eh, selfish ako. <laughs>
<laughs>
Either way, kung meron tong kasama o nag-iisa lang siya, as long as alam kong masarap ka, kakainin kita.
Mhm. Oo. Ay.
Ganun.
Oo, iba-iba yung sizes nito eh, 'di ba?
Correct.
Kumbaga yung isa nakikita mo malaki tapos yung kabila, ay ba't yung kabila maliit-liit?
Nagmamatter ba sa'yo yung size?
Ay hindi.
Ako din, basta nga masarap eh.
Eh, yung iba kasi nag-e-enjoy-enjoy sila na kapag hawak na nila 'to, lalamas-lamasin talaga nila sa kamay nila.
Pag malaki. Oo. Totoo.
Oy, nakakaloka. Tap
Pero minsan yan yung nakakalungkot din ah, kapag halimbawang pinipisil-pisil mo, hinahawak-hawakan mo bago kainin, minsan mafo-frustrate ka.
Hmm. Oo. Bakit?
Kasi pag ganun mo, ay! Puro hangin!
<laughs> Ay nako, sana'y natatakam kayo kasi ang pinag-uusapan namin ni Lyka Barista ay kung kayo pinipisil-pisil nyo bago isubo, bago lasapin ang sarap ng pandesal.
Alam mo, masarap talagang kumain ng pandesal habang katabi mo sa iyong gilid ang iyong taong mahal.
Mm. Mahal? <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ah.
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin.
Kung gusto mo, mag-comment ka pa!
Hindi ka namin iisnabin. Go, Yespren!